Birthday na naman nga ni Duday. Meron nga din ditong taho, kaya naman.
Tao. Oh, nandito ako.
Nandi. Ang lupit nga din ang nagmamagic. Tignan nyo, wow! Nagkaroon ng nokma. Tapos meron ding ahas. Yeah! At ayun na nga, makiki-birthday nga kami ngayon nila Duday, kaya naman outfit check. Ah, di ba ang angas ng outfit namin para sa 7th birthday ni Ada Beng. Kaya naman ayan, tamang aura muna dito ang bata, kunwari birthday niya ulit. Angas nga din ng cake dito ni Ada, oh, Huntrix inspired. Habang may ginagawa nga ditong lobo, no, yung dinidesign-design ay ayun, may nakaabang na bata, nakikuha ng lobo at ayun, oh, eto na kanyang lobo. Wow, ang ganda. Meron nga ding nagtataho dito guys, kaya naman si Duday napa.
Tao. Oh, nandito ako.
Nandi. Kaya naman ayan, tayo ay magtataho muna. Binigyan na nga din natin ng taho dyan si Ate Ella para matikman niya ang taho ng buhay. At syempre, eto ang favorite natin sa taho, yung kulay black na yun, yung nasa ilalim. Uy, ang sarap, ang tamis, lasang diabetes. Tamang talon-talon nga lang dito si Duday habang naghihintay na mag-start na ang program. At syempre, nandyan nga din pala si Tiffany Mertel. Ayun, oh, ano yan, Arkin? Si Olaf naman dito palihim na may hawak-hawak na hotdog, oh. At ayan na nga't nag-entrance na ang birthday girl. Ayun, wow, ganda naman ni Ada Beng. Dito naman ay napatakbo si Duday kasi nga nagtanong ang host ko ano ang favorite na pagkain ni Ada at ang sagot niya ay Chicken Joy at tumama siya. Panalo na naman ang bata. Next naman yan ay Bring Me naman at siya na naman ang nakakuha. Grabe, competitive talaga yung bata na to sa mga laro. Dito naman ay si Tipanya naman ang nag-aabang at ayan na. Yun, ang dami nilang mga nauna. At ayan na nga ang napanalunan ni Duday. Pagkatapos nga niyan ay nadamay na kami, no, natanong kami ng mga iba't ibang uri ng hayop.
Sa lago ba? Sa laginto. Tuko. Kat.
Kung ano-ano pang ang hayop ang ibinigay namin tapos ganito pala ang gagawin namin.
R, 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 R. Meow, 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 meow. Tweet, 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 tweet. Meow, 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 meow.
Kakanta ka ng birthday song sa tunog ng Ko. Okay, ready? 1, 2, 3, sing. Tok, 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 tok.
Buti na lang na itawid natin yung toko.
Sasalala ginto, sasalala ginto.
Sasasala, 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 guba.
Grabe, ang hirap ng mga napili naming hayop, pero happy birthday sa iyo, Adabing. Medyo sulit din naman ang kahihiyan kasi may nakuha kaming mga premyo. Pagkatapos nga niyan ay nag-start na yung mga 7-7 na ginagawa tuwing birthday at si Duday nga ay nandyan kasi siya ay 7 chikulet. Syempre, hindi mawawala dyan ang 7 roses. Ayan oh, mga 7 roses. Andyan din si Olaf. Ito kaklase ata ni Ada, Tito Ninong niya. At syempre, ang kanyang daddy. Pagkatapos nga ng mga 7-7 ay ayan, kakantahan na nga natin si Adabeng ng happy birthday to you!
Mas malakas na kanta, mas malakas na palakpak, sabay-sabay! Happy! Mas malakas! Sige pa!
Happy birthday to you, Ada! At ayan na, iboblow na ni Ada ang kanyang candle. Yun, yay! Pagkatapos nga niyan ay kainan na. Kaya ayan o, nakaabang na yung mga bata sa spaghetti at chicken nila. Siyempre, yung amin ay pang mga halimaw. Ayan o, napakadami na kakainan natin. Yan, thank you po sa inyo, ate. First bite! Uy, ang sarap! Si Ate Ella naman. Uy, sweet girl. At ayan, ito nga pala mga kasama namin nakakain dito sa table. At ayan, magpo-food trip muna kaming lahat. Uy, nandiyan ka. Habang kumakain nga kami ay may nag-intermission muna.
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko, habang ako'y nabubuhay.
Oh, di ba? Ang galing niya. At ayan na nga, nakahilera na nga ang mga kids kasi mag-start na nga yung magic. Tapos si Adabing, oh, yun oh, ang ganda ng kanyang costume. Gonna be, gonna be golden. At ayan na nga, nag-start na nga ang magic magic. Tapos sobrang angas nga ng mga magic nito ni Kuya Holland kasi mga hayop-hayop. Eh, yan ang mga gusto ko sa mga nagmamagic eh. Tignan nyo naman yung mga bata, oh, talaga nag-e-enjoy sa mga magic magic. Oh, naa-amaze talaga sila. Hindi lang bata mag-e-enjoy eh, pati matatanda. Tapos eto, tignan nyo, oh, nagtapon na maraming payong, tas kinuha ng mga bata. Akala nila, ano eh, paagaw eh. Si Duday naman dito, nanlalaki pa yung mata oh. Tignan nyo naman kasi ilalabas dito. Yun oh, napakalaking pato. Pato ba to, guys? Tapos etong pamalo naman, ayun, naging panyo. Tapos eto, ang daming panyo. May mga ilalabas na naman siya dito. Ayun, panabong. Panabong ba to o pang tinola? At syempre, hindi pa dyan natatapos. So, nagulat nga ako kasi may kasunod pa palang next. Tapos ayan, may naag sa panyo. Hindi pa daw siya tapos.
Ayun, ito yung pang tinola pala guys, di ba? Dito naman may huhulihin. Ayun, yung manok na huli. Patay ka ngayon. Ano ka? Piling ko pang adobo ka.
Pero ayan, tuwan-tuwa ang mga bata.
Dito naman medyo kakaiba na yung nilabas niya dito kasi ayan o, ahas snake. Tapos dito naman ayan, may tinatali siya, may nilak siya dito, tapos pinasok niya doon, tapos binuhol niya, tapos paglabas niya guys, ayan na, bang, ang laki ng snake. Naku, yari kayo dyan. Pero hindi pa dyan natatapos kasi eto na ang pinakamalaking snake. Sige, yari talaga kayo dyan. Pwede kayong kainin niya ng buo. Charot lang, mabait yung snake na to. Kaya ayan o, picture-picture muna yung si Duday, kinakabahan pa. O, tapos ayan o, tingnan nyo kung gaano kahaba yung snake o. Nilapag nila yung mga kamay nila. Tapos ayan, bang, napakahaba, mas matangkad pa sa akin eh. Oh, tignan nyo naman oh. Pero ano, mabait yung snake na to guys, hindi siya nanunuklaw. Kung naghahanap pala kayo ng magician guys, ayan, pwede nyo silang kontakin kasi ang galing din talaga nila guys. Syempre, in-experience na din namin tong snake na to. Ako hindi naman ako takot sa snake, pero ito si Ate Ella, tignan nyo, takot na takot. Tapos si Duday, sakto lang, feeling ko saktong takot lang si Duday. Tapos ayan yung ulo, hawak-hawak ko, tapos ilalapit ko yan kay Arkin. Ayun oh. <laughs> Tapos tingnan yung buntot guys, pinalibutan si Duday. Tapos ayun si Ate Ella, oh, tingnan nyo, takot na takot. Eh. Pagkatapos nga niyan ay chill-chill na kasi bubble show na. Ayun oh, ang galing na nagbabubble. Kaso yung mga kids, oh, tuwan-tuwa oh, hindi pa nga nalalagay sa dulo, pinagpupuputok na nila. <laughs> Pero yun nga, solid nga din yung birthday ni Ada Beng, no, kasi ang daming ganap, ang saya-saya. Pinatayo na nga dito yung birthday girl, oh, tapos ayan, no, nilalagyan siya ng bubble, para siyang nasa loob ng bubble, eh. Ayun, oh, eh, napakaangas. Siyempre, pinatry na din yan sa mga bisita ni Ada. Pero grabe talaga enjoy dito ng mga kids. So tingnan nyo naman, no, basta lumapag na yung lobo eh, basta lumipad na ganyan, no, ayan, no, abang, ayan, pinuputok na, wala pa. Tinry din pala to ni Ada, tapos tingnan nyo, wow, nakagawa siya ng malaking lobo. Ay, bubbles pala. Tinry na nga din ni Duday, no, na pumasok dito sa may, ano, sa may gitna. Tapos ayan, iaangat yung lobo. Tingnan natin ang mangyayari. Iyan, no, parang <laughs> nasa loob ng ano, bula. Isa pa. 3, 2, 1, and ayun, napakaangas. Yung Magic at Bubble Show pala guys ay kala Kuya Holen. Kaya naman kung gusto nyo guys, kontakin nyo na lang sila. At syempre, pinamigay na nga din dito ni Ada ang kanyang mga loot bags para sa kanyang mga bisita. At ayan na nga ang kay Duday. Grabe, ang daming laman. Nabigyan nga din pala ako ng laruan guys. So ayun no, ano, parang let's go. Ang ganda. Kaya naman, kung umabot ka sa part ng video to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man na pwede mo gawin. Hanggang dito na lang to guys. Bye-bye. Happy birthday to you ulit, Ada Beng.